Ano lang. Hindi na kita pipicturean. Naka-video ka naman. <laughs> Naka-video ka naman, sama ka sa vlog ko, sir. Ah. Ayan, shout out. Ah. Anong pangalan mo, sir? Anong pangalan mo?
Ryan po.
Ryan, ano?
Ano baka mapanood ko sa F B.
Ah. Totoo yan. Shout out kay Sir Ryan. Ah.
And hello guys! Isang mapagpalang araw, hapon sa ating lahat, no? Yan, so ito na, andito na naman tayo sa gitna ng kalsada, nagbabiyahe kay Lalamove. Yan, so meron tayo ngayong triple book. Guys, papunta ng Laguna. Yan, from Pasig to Laguna. Yan, tatlong booking natin ngayon guys. Sa San Pedro, Biñan at Santa Rosa. Yan, magkakasunod lang yan. Ang ruta ko sana kanina guys is uh, papunta ng North, ano? Papuntang Bulacan, ganyan. Meron na akong booking kanina ng Bulacan sa Balagtas, Bulacan. Kaso nga lang, nung nandun ako sa pick up, yung pipick upan ko pala, hindi iniwan yung susi ng garahe na kung saan nandun yung items na pipick upin ko. <laughs> Yan, cancel. First booking natin ngayong araw, ngayong hapon. Cancel. Kaya nag-iba ako ng ruta guys. Papunta ngayon ako ng South, no? Laguna. Tatlong booking natin. So, eto. Tatlong booking natin guys, ano? Yan, San Pedro, Santa Rosa at saka Biñan. Ang baba ng fare guys. <laughs> Ang baba ng rate. one fifty-seven Pasig to San Pedro. Tapos Antipolo to, nine, to Santa Rosa, Laguna, two ninety-two. And Pasig to Biñan, two hundred pesos. Yan. Nabababaan na ako guys sa uh, rate. <laughs> Tapos na ang high demand guys. Ramdam na ramdam na natin ang pagkababa ng rate, ano. Kaya lalamove sa bawat bookings na ating makukuha, may babiyahe. Ang sarap ng December eh. Ang, ang tataas ng high demand. Kaso nga lang, hindi naman pwedeng ganun palagi, no. Totoo na ata yung anong kasabihan na masarap lang magbiyahe kay Lalamove kapag December. Ang hirap ng kitain ng one thousand dati ng December. Dalawang trip lang, nakaka one K plus na ako. Ngayon, kailangan ko pang Magtatlong trip para maka one K, you know. Nakapanibago na eh. <laughs> Nasanay kasi ako noong December. <laughs> Ang tataas ng high demand. Dalawang trip ko lang, umaabot na ng one K. Minsan one five pa, one eight, gano'n. Nakakapanibago lang ngayon January. Parang biglang, pag bigla ka bagang ano, biglang bagsak ka ba, gano'n. Wala tayong magagawa. Basta biyahe ng biyahe tayo para kahit konti, kahit paano, meron tayong kitain, di ba? Uh, may uwi tayo sa ating mga pamilya. Yan, pupunta na ako sa ating mga drop-off location. So, bali nandito na tayo sa C five, Kalayaan.
Daniel, opo, Daniel. Ah, uh, lang sir. Ito pa. Sir, paano lang? Pa-sign na lang po. Opo. Meron na. Opo. Kahit ano lang sir. Ah, dyan lang po, sa gitna. Okay na po. Salamat po. Doon naman tayo sa ating next drop off, Biñan, Laguna. Yan, malapit na lang din dito. Nasa thirteen minutes na lang. Ito lang. Ay, ako na sana lalapit man. two hundred po. Thank you po. Jeff, sixty-five Friendwoods. Dito lang ba yan, sir? sixty-five Friendswood. Kaliwa, kaliwa. Salamat. Mila po. Okay.
Ah. Yun. Saan ka po ito lagay, ma'am? Ay, so, okay po. Thank you. two hundred ninety-two po. Ay, salamat po. Right. Thank you. Salamat kila ma'am, no? Kasi two hundred ninety-two lang yung ano nila, rate ng Lalamove. Ginawa nilang four hundred ang ibinigay sa akin. Alright. Laki ng tip ah. one hundred. So ngayon mag-aabang na lang ako ng pabalik na booking. Yan, tapos magpapahinga na tayo. Ayun. Ganun lang ako bumiyahe dito kay Lalamove. <laughs> Ayaw kong puwersahin ng biyahe, no? Lalo na tong motor ko. Kasi lagi na sisiraan tayo eh. Okay guys, nandito tayo ngayon sa Cabuyao, Laguna, no? Yan. Meron na tayong, eh, meron na tayong panibagong booking. Papunta ng Antipolo. Magandang booking, maliit lang. Pouch lang. Alright.
Okay guys, no? Meron na tayong panibagong booking na pasahero ngayon. Yan, pang-apat na booking natin to. Pabalik naman. Pero papunta pa ako na ano, uh, papunta pa to ng Antipolo. Yan, mula dito sa Cabuyao. Yan, malapit lang kasi ako dito sa uh, Cabuyao kanina. Yung last drop off ko ng Santa Rosa. Kaya ayan, kinuha ko na to pabalik. Sana makakuha pa tayo ng kasabay, no? Yan. Nahirapan akong, I mean ano, natagalan ako na uh, magantay nito. Booking na pabalik. <laughs> Halos isang oras ako nagantay eh. Pero okay lang kasi kumain din naman ako kanina. Yan, tapos medyo nagpahinga pa tayo. Tapos pagkaraan ng isang oras, yan, biglang pumasok ng booking papunta ng Antipolo mula Cabuyao. Alright guys, hindi na tayo uuwi ng walang laman. <laughs>
Hello po. Ito po. Uh, umikot lang ako siya. <laughs> Alright guys, meron na tayo ulit pang fifth booking. So bali dito na ako nakakuha sa Muntinlupa, ano. Habang binabaybay ko na yung papunta sa ano, yung way natin papunta ng Antipolo.
Okay guys, na-pick up ko na yung isa pang booking natin ano, dito sa Muntinlupa, papunta ng San Mateo. Yan. Unahin na natin i-drop ang Antipolo, no, kasi mas malapit yun eh. Na-drop ko ay dito sa ano, sa Antipolo. So doon naman tayo sa next drop off natin sa San Mateo, Rizal. Right guys. Hindi ko na nakuha ng saktong ng video yung saktong pag-drop ko dito. Mabilis ang pangyayari. Nasa labas na agad si sir yung nag magre-receive. <laughs> Alright. So ayan, papunta na ako sa next drop off location natin, San Mateo, Rizal.
Hello, kuya. Ang layo. Kuya, chat po kami sa inyo. Ang layo nyo na po.
Dito nakapin sir eh, sa may ano.
Oo nga po, sorry po, mali po kasi yung nakapin. Na naging po sa location ko, San Mateo, Mali lang po. Lagpas po kayo.
<laughs>
Hindi ko na pa
Uh, baka nagalaw nyo sir yung pag ano kanina sa pag-book niya.
Kasi ano, kanina po, chinachat ko po kayo po, malapit na po kayo sa Santa Cecilia Parish Church, Mali, San Mateo.
Oo nga sir, hindi, hindi ko napansin eh.
May paglabas
<laughs> Paglabas ng Montalban po.
Text na lang po kayo, sir. Yung seven eleven po yung pupuntahan niya. Meron na po seven eleven kayo madadaan. Pangatlong seven eleven po ito lang.
Pangatlong sir.
Lagay Mali.
Uh,
Santa Cecilia Parish Church, Mali.
okay po, sige po. Thank you sir, thank you. Hey! Wrong pin. Wrong pin ta sila guys. Ang layo ng nakapin sa mismong address na pagdadrapan ko. Ano ba yan? Pinasuot-suot pa ako ng mapa sa loob-looban sa mga iskinita. Tapos yun pala nasa highway lang. Tapos malayo pa yung pin. Pag nagpipin siguro sila, nagagalaw nila yung ano, yung pinakang parang ano doon yung arrow. Ay parang basta yung nakapin mismo. Nagagalaw nila. Aminado naman siya na wrong pin siya eh. <laughs> Ikaw na ba yan sir?
Oo. <laughs> Galing po ako kanina sa kanto. Tapos pagtingin ko sa computer ko, lagpas na po kayo, nasa Mali po kayo ng school po kayo ng Mali.
Oo nga sir, lumagpas daw ako sabi.
Tapos pagtingin ko ulit, maya maya nandito na kayo, nandito na po agad ako.
Ah. <laughs>
Saan ba kayo dumaan kanina doon?
Dito dumaan sir, dum
Mali kasi yung pin, ang nilagay ko po kasi sa location ko, San Mateo Mali, tapos isang pindot lang po, ayun na, hindi ko na po pinakialaman, kala ko kayo.
baka nagalaw niyo sir. Yung pinakang parang may araw doon eh. Ayos ba sir? <laughs>
Okay naman po yung nakausap ko, mukha naman mabait eh. Alam mo naman yung bahay niya, di ba kaya?
Ano pa, ano pa?
Alam mo naman yung sa bahay niya mismo yung
Ah, bahay mismo yun. Pinikapan ko.
benta niya tong ano, eight K.
Ah, pasay, pasay na lang, sir.
Ay, sa sign po.
Ah, sign mo na lang. Hindi na kita pipicturean. Naka-video ka naman. <laughs> Sa video ka naman, sama ka sa vlog ko, sir. Ah.
Ay! Ito.
Ayan, shout out. Ah. Anong pangalan mo, sir?
Naka-vlog po pala kayo.
Anong pangalan mo?
Ryan po.
Ryan, ano?
Alam, baka mapanood ko sa F B.
Ah.
Ito po, parang sir.
Totoo yan. Shout out kay Sir Ryan, ah.
<laughs>
Sticker, sir.
Ah, Masyo! Ayun pala yun, sir.
Baka napapanood mo na eh.
Nakita ko.
Pero ano, sa Facebook ko kasi hindi ako masyadong active.
Pwede pong patingin. Yung Facebook niyo po. Meron din po kasi akong page kaso sa M L lang. Kaya din binili ko rin po ito para sa M L. Nilagay ko sa likod.
May babayaran pa, sir? Mga magkalimutan tayo eh. <laughs>
Mga mga tumira sa kanya, ayaw magpatawad ng five nine.
Ayaw magpatawad?
Oo. Ay, bullshit. Kaya lang po bike eh.
Ano nga siya eh, sabi niya. Sige ba? Kinakabahan si sir. Kasi ano to guys, oh, iPhone, iPad. Kinakabahan siya na mag-book kanina. Swerte niya, natapat siya sa akin. Siguradong di-deliver yan kahit anong mangyari. Kahit abutin ng kinabukasan pa yan. Pero hindi, kasi siyempre kailangan kong kumita ngayong gabi. Kaya deliver natin yan ngayong gabi rin, di ba?
Relax na kami kayo.
two eighty-seven.
Ah. forty, fifty,
Ubos ang datong mo, sir.
eighty, seven na po natira.
Di ba sir may papasok pa yan, ano? Pag ano?
Wala na po. Dead end na po yan. Dati po meron.
Wala na.
Opo.
Kasi dyan nakatira yung ano ng misis ko eh, yung pinsan.
Sa dito po sa Mali.
Oo. Hindi, hindi ko lang, minsan, isang beses pa.
Dati po meron. Mga truck po ang dumadaan dyan.
Isang beses pa lang nakapunta dito eh, kaya hindi ko kabisado to eh.
Dito po talaga yung main road.
Hmm. Kasi natandaan ko yung simbahan na yan, nagpunta ako dito eh. Kaya hindi ko lang alam na Mali pala yung tawag dyan.
Ano po Mali. Kaya picture tayo
Alright guys, na deliver ko na yung pinakalas deliver natin. Pinakala, pinakalas booking natin ngayon gabi. At kayo uwi na guys. Tama na yun, okay na. Pagod na ako. Naka dalawang trip tayo eh. So nakalimang booking tayo sa dalawang trip ano. And magkano ang kita natin guys? Tingnan natin sa ating income statistic. Right. Magkano ba? So ngayon, dalawa na ulit yan guys. Dalawa na, January eight tsaka nine ano. Pero isa ngayon yan, ngay-, ngayong gabi lang yan. Nag ano na kasi, nagpalit na ng petsa. So seven hundred thirty-six plus two hundred twenty-nine. Asa na natin mahiwagang calculator? seven thirty-six plus two twenty-nine. nine hundred sixty-five tayo guys. Malinis na yan, nabawas na ng komisyon ni Lalamove. Yan. Ayos na yan, seven hundred, ay ano, nine hundred sixty-five pesos sa limang booking. Ang oras na ngayon guys ay one twenty A M. So nagsimula ako ng biyahe. Oras ba ako nagsimula? Ay putik, daming alikabok. Putik. <laughs> Nagkataon pa namang nakabukas yung visor ko tapos nakasalubong ko truck. <laughs> Ay. So ano, anong oras ba ako nagsimula kanina? Alas kwatro guys. Alas kwatro ako lumabas. Yun. four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, thirty. Grabe. Ano pala tayo bumiyahe? nine hours and thirty minutes. No? Tapos nine hundred twenty-five, nine hundred sixty-five lang. <laughs> Pero thankful pa rin tayo guys kahit gano'n, no? Kasi sa panahon ngayon, January twenty twenty-five, tapos na yung high demand. Wala talaga. Ah, uh, pahirapan na tayong kikita ng ano ngayon, ng one K, gano'n. Kung dati yung one K ko hanggang second trip lang, lumalagpas pa ng one K yung kita ko. Dalawang trip lang yon. Ngayon, dalawang trip, hindi na tayo lumalagpas ng one K sa kita. <laughs> Kailangan ko pang mag uh, third trip, pangatlong trip, no, para makuha natin yung one K or makalagpas man lang tayo sa one K, ano.
Yun. Sa ngayon, hindi na natin kayang kitain. Long ride pa yun guys, Laguna, no? Tatlo yung dala natin papunta doon. And then pabalik, dalawa. Oh. Hindi na talaga kaya. Pagod na. <laughs> Pangatlong trip pa, mapangos sa pagod na yun. Eh, sa part ko pa naman guys, sa umaga wala akong masyadong tulog. Kasi nag-aalaga ako ng mga anak ko eh. Yun. Sinasabayan ko lang silang matulog sa araw, no. Kapag tulog sila, yun. Ah, sasabayan ko lang din matulog sila. Para bang ano, nakakakulang yung tulog ko sa umaga, ano. Tapos ngayon, di ba, pag uwi natin, yan, matutulog lang tayo. Ah, hanggang pagputok ng araw. Gigisingin na lang ako ni misis kasi ihatid ko siya sa trabaho. Yan. Wala, ganito talaga ang buhay. <laughs> Alright guys, so pauwi na ako ng Pasig guys. Yan. So wala na tayong booking, wala na tayong laman. Hindi na ako kumuha. May mga lumalabas pa pero malalayo na eh. Ayaw ko na lumayo, nasa malapit na ako eh. twenty-eight minutes na lang papunta sa bahay. Baka mapalayo pa tayo. Kaya ayun guys. So dito na lang muna ako magpapaalam. Maraming salamat sa inyong panonood. And ride safe always. Peace out. Peace!